Totoo ba yun, Miggy?
Sa kanya na nanggaling. It's her fault, not mine.
Pero bakit?
Balang araw, masasabi ko sa'yo ang totoong reason.
Taki. Taki.
Tol, hayaan muna natin siya mapag-isa.
Ikaw, okay ka lang ba?
Oo, tol. Okay lang ako.
Dito naman ako eh.
Akala ko ba aamin ka na kay Kenneth? Tapos ano, fake break naman yun.
Ka-text mo si Taki?
Oo, tol.
Oh, kape muna tayo.
Ay, thank you, tol.
Tol, huwag mo muna text si Taki. Give her space muna. Alam mo, ganyan din ako nagkahiwalay kami ni Pia. Pero, bakit ba nagkahiwalay kayo ni Taki? Wala pa nga kayong 1 month eh.
Ano, tol eh? Di ko rin alam. Biglaan ang lahat eh. Nagulat na lang ako, kami na. Tapos, biglang hindi na kami.
<laughs> Tol, alam kong mahirap yan. Tulad nga ng sinabi ko, pinagdaanan ko din yan. Sa una, in denial ka pa kaya ayaw mong mag-open up sa ibang tao. Pero alam mo, nandito lang ako.
Sa totoo lang, nahiya ako sa'yo eh. Balang araw, masasabi ko din ang lahat.
Okay lang yun kung di ka pa ready. Huwag mo na sabihin. Siyempre, bago pang sugat eh. Masakit pa yan. Ang mahalaga, nandito ako para sa'yo. Noon ngang naging kayo ni Taki, hindi kita iniwan. Ngayon pa kaya na wala na kayo at kailangan mo ko. Miggy, Utol for life.
Ito Trops, bagong kabataan.
Bigay mo ang lahat ng kaya mo. Para sa huli, wala kang pagsisihan. #ItodoMonday.
Beshi! Beshi! Hi!
Hey.
Hi!
Hi.
Oh, bakit ka sad? Financial problems ba?
Yeah. Pero hindi lang yun yung problema ko. Lumaki ang pagpapanggap namin ni Miggy.
Huh? Don't tell me na fake marriage na kayo ngayon, ha?
Hindi. Fake breakup. Eh, nakita kami ni Kenneth at saka ni Tia na nag-aactingan na maghiwalay kami.
Oh, yun naman pala eh. So alam na ni Kenneth na break kayo ni Miggy, so you don't have to tell Kenneth na fake ang lahat.
Pero I still wanna be honest to Kenneth. Gusto ko sabihin sa kanya na fake lang ang lahat.
Beshi, kapag ginawa mo yun, anong sasabihin mong rason kay Kenneth kung bakit niyo ginawa yun ni Miggy?
Yun na nga ang problema ko. Masyadong ata tumagal ang pagpapanggap namin ni Miggy. I think na kailangan ko nang sabihin kay Kenneth na siya ang reason ng lahat na ito.
Wait. Beshi, aamin ka na?